Congratulations pala sa Guillermo.
Ay, oo nga.
Grabe.
Salamat!
Does it add pressure on your part for the next project na shocks,
Ah, yes.
Hindi. Hindi, hindi.
grabe?
Kasi parang pag pinag-uusapan at tinatanong din yan sa amin na, ay, nape-pressure ba kayo? Kasi after Rewind, anong gagawin nyo?
Oo.
Mm.
Parang hindi, the mere fact na naramdaman namin at pinagkaloob sa amin at ganyan yung pagtanggap ng tao, napaka-priceless nun. Parang wag na nating sabihin na, ay, kailangan higitan namin.
Mm.
Eh, kung may magandang project, edi subukan uli natin.
Mm.
Pero sa ngayon talagang lubos-lubos yung pasasalamat namin sa pagtangkilik ng mga tao talaga sa Rewind. At ang maganda nun, lahat nanood ng Rewind, wala silang sinasabi kundi, ang ganda ng message. Alam mo ba, ganun yung nangyari sa akin, yung nanay ko, ginanto ko na, yung tatay ko, dinalaw ko sa pancho.
Correct. Oo.
Yung mga ganun na sila. So, ibig sabihin, may wake-up call talaga sa
Oo.
Pati sa Netflix ang
kanila.
Ay,
lakas.
Oh, okay.
oo.
Grabe.
Grabe. Ano na next? Ano nang next besides sa mga primetime projects? So, no movies?
Meron akong ginagawang Cinemalaya ngayon.
Ay, wow.
Correct, yung ano,
Oo.
Balota.
Balota.
Ayan ang mga testigo ko. Ayan,
Ay,
Oo.
ang dami kong sugat.
grabe!
Anong aabangan sa Balota?
<laughs>
First indie mo 'to 'no, for
Oo.
First indie.
Cinemalaya?
Wait, patingin, parang hindi mahalata may sugat ka.
Actually, ay!
Pwede ba?
Correct.
Grabe!
Pero ilo-launch namin ito, August pa kasi siya.
Ano Oo.
So by next month, baka magpo-promote na kami.
Oo. Ba't kailangan ka masugatan?
Pero anong glimpse?
Hindi to eh, ano to eh, masalimuot kasi yung mga eksena. May mga fight scene kami, nasa gubat ako, nagtatago ako.
Wow.
So ang dami nangyayari talaga. At hindi ako nagpapadouble kasi.
Wow.
So gusto ko
Ay,
Wow.
ako lahat.
bakit?
Eh, sayang naman yung pagkakataon na magawa ko itong mga bagay-bagay na to.
Correct.
At kaya-kaya mo?
Pwede naman, kaya
Correct.
Oo.
naman.
Exciting, first Cinemalaya at first indie.
Oo eh. Tsaka deglamorize talaga, no makeup.
Wow.
Ang ganda nun. Eh, hindi mo kasi kailangan.
No makeup. Pero hindi.
Hindi na kailangan.
Siyempre, di ba?
Hindi mo kailangan kasi nakakainis eh.
Pero di ba, siyempre sa mga soap opera, sa mga shows, parang all the time kailangan siyempre naka-makeup ka.
Oo. Oo.
No makeup look, pero naka-makeup, kailangan ganito. So dito talaga, extreme Marian talaga.
Ay, yun ang in sa indie, yang ganyan.
Oo.
Mukhang pa-international ka na.
<laughs> Pero sobrang thankful ako na ibinigay sa akin tong Balota.
No? Film route.
Sabi ko nga, my God, ito na yung pinakarurok na experience ko at pinakabago sa akin na nagawa ko sa buong buhay ko in showbiz.
Wow.
Oh my gosh.
Naku, aabangan namin yan sa Cinemalaya
So ito yun.
Yung sinabi mo, parang
<laughs>
yan, ah.
gusto kong i-upsot yung buong buhay ko sa showbiz.
Correct.
Oo eh. Kasi ang dami nangyari, although yung Marimar, Jezebel, Darna, lahat yun talagang okay yun.
Of course, of course, of course.
Doon ako nagsimula lahat at lahat.
Oo.
Ang dami kong natutunan doon. Pero itong Cinemalaya gagawin ko, ito yung extreme ng lahat.
Oh my gosh. Thank you so much.
Thanks, Yan.
Thank you.